Karumal-dumal po talaga yung ginawa eh, na hindi po maiisip na gawin ng normal na tao. Paskong Pasko po. Ano na lang po maalala namin kada Pasko nung nangyari po sa tatay ko.
Inaalam niya kung sino yung magjo-duty at kung ilan ang magjo-duty that time.
December 25, 2023, isang masaya at espesyal na araw para sa karamihan ng mga pamilyang Pilipino, dahil sa pagdiriwang ng araw ng Kapaskuhan. Ngunit para sa pamilyang Tabing, ito ang araw kung saan ay tila naging isang masamang bangungot para sa kanila. Isang kasamahan sa trabaho ng kanilang padre de pamilya ang nagparating sa mga ito, umaga noong December 25, 2023, kung saan ang kanilang ama ay hindi daw tumutugon sa pagtawag ng mga karelyebo nitong gwardiya ng araw na iyon at tila mahimbing umano ang pagkakatulog nito. Agaran naman itong pinuntahan ang pamilya Tabing, at mula dito ay bumungad na lamang sa kanila ang kalunos-lunos na sinapit ng kanilang ama. Si Alfredo Tabing, na isang security guard sa isang kilalang car dealer store, ay natagpuan na lamang na wala ng buhay sa loob ng showroom ng naturang establishmento, at ang mas nakapangingilabot pa dito, ay wala itong ulo ng matagpuan, at hindi din nakita ang ulo nito sa pinangyarihan ng insidente at magpasa hanggang ngayon ay hindi pa din ito nahahanap. Nito lamang January 18, 2024, dumulog sa tanggapan ni Senator Idol Raffy Tulfo ang asawa at anak ni Alfredo Tabing, upang humingi ng tulong kay Idol Raffy para sa agarang hustisya para sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang padre de pamilya. Sa naturang show ni Senator Raffy Tulfo, ay nakapanayam dito si Police Major Dondon Lapitan, hepe ng Criminal Investigation ng Quezon City Police District o ng QCPD, at dito ay sinabi nito na bagamat blanko noong una ang kanilang isinagawang investigasyon dahil walang nakasaksi sa insidente, wala ding nakitang force entry ang mga kapulisan sa naturang establishmento, at ang dapat sana na mas makakatulong sa mga ito na kuha mula sa CCTV sa lugar ay hindi din makakatulong dahil sira umano ang mga ito, at kinalaunan ay napag-alamang noong February 2022 pa pala umano itong hindi gumagana. Gayunpaman, pagnanakaw ang unang tinitignang motibo ng mga pulisya dahil nawawala umano ang pera na nasa loob ng money vault ng naturang establishmento. Nawawala din ang cellphone at service firearms ni Alfredo Tabing, at isang sasakyan sa naturang car store na hinihinalang ginamit bilang getaway vehicle. Dahil wala namang nakitang force entry, ay malakas ang kutob ng pulisya, na inside job ang nangyari, at marahil ay kilala ito ng biktima, dahilan kung kaya't sinapit nito ang kalunos-lunos nitong naging katapusan. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ni Police Major Dondon Lapitan sa show ni Idol Raffy Tulfo, ay sinabi nito na natukoy na nila ang dalawang suspect, na umano ay pawang mga empleyado din sa naturang establishmento. Dagdag pa ni Police Major Dondon Lapitan, nagawa pa umano nilang makapanayam ang isa sa dalawang suspect, ngunit matapos umano nito ay hindi na ito muli pang pumasok sa naturang car store at hindi na din nila nagawa pang makontak para sana sa pagpapatuloy pa ng investigasyon.
Nilinaw din na sinubukan pang puntahan ng QCPD Police ang mga tirahan maging ang lugar ng mga ito sa Bicol, ngunit bigo na ang mga ito na mahanap ang mga itinuturing na nilang mga suspect, na pinangalanan nito sa naturang show ni Idol Raffy Tulfo bilang ang janitor at tagatimpla ng kape sa mga staff at customer ng naturang establishmento na si Jomar Organes, na lumalabas din siyang mastermind sa naging panluloob sa establishmento at pagkuha sa buhay ni Alfredo Tabing. Kasama pa ang isa pang empleyado sa naturang car store na si Michael Caballero na isa namang driver. Aminado ang pulisya na isa sa nagpabagal sa paggulong ng kanilang investigasyon sa agarang pagtukoy ng mga salarin, ay ang mga hindi gumaganang CCTV sa loob ng establishmento, dahilan kung kaya't ayon sa Quezon City Department of Public Order and Safety, na posibleng makansela ang permit ng car dealer store sa oras na mapatunayang nagkaroon ito ng kapabayaan sa ilalim ng ordinansa ng lungsod na nagre-require ng CCTV sa lahat ng business establishment. Nangako naman ang kapulisan na mas paiigtingin pa nila ang pagtugis sa dalawang suspect na nahaharap sa patong-patong na mga kaso. Samantala, January 19, 2024, isang post naman ang inilabas ng anak ni Alfredo Tabing, kalakip ang mga larawan ng dalawang suspect at ang pagdidetalye nito sa sinapit ng kanyang ama. Ayon sa post nito, 5 taon na umanong nagtatrabaho bilang security guard sa naturang car dealer store ang ama nito, kung saan ay night shift ito noong December 24, 2023, at sinabing mag-isa lamang itong naka-duty ng gabing iyon. Isang chat ang na-recover ng mga ito mula sa social media ng kanilang ama, noong gabi ng December 24, 2023, at ito ay galing sa janitor ng naturang kumpanya, na nag-aaya umano ito sa kanilang ama ng tagay, kalakip ang ipinadalang litrato umano ng isang pulutang crispy pata. Tinanong din umano nito kung may kasamang ibang gwardiyang naka-duty si Alfredo ng gabing iyon, at tumugon naman dito si Alfredo at sinabing mag-isa lamang itong naka-duty. Isang mensahe na lamang umano ang huling ipinadala ni Jomar sa kanilang ama kung saan ay sinabi nito na dadalhan ng mga ito si Alfredo ng ulam kasama si Michael Caballero. Ayon din sa post ng anak ni Alfredo, December 23, 2023, 3 unit umano ang nabenta ng naturang car store ng araw na iyon, tinatayang halos 9 na milyong piso umano ang halagang napagbentahan mula dito, at 5 milyon lamang umano dito ang nagawang may deposito ng kahera sa bank account ng kumpanya, dahilan kung kaya't ang tinatayang 3.6 million pesos ay naiwan sa loob ng money vault sa naturang establishmento, at maaaring sa tagal na umano ng mga suspect sa kumpanya ay batid na ng mga ito na mananatili sa loob ng money vault ng establishmento ang pera hanggang matapos ang Kapaskuhan, dahilan kung kaya't plinano ng mga ito at sumempo para kuhanin ito. Ang mas masakit pa dito, ay nilinaw ng anak ni Alfredo na ang mga suspect ay kaibigan pa at kainuman ng kanilang ama, dahil matagal na ngang magkatrabaho ang mga ito. Lumalabas din na tinangka pa umano ng mga ito na hikayatin si Alfredo na makipagsabuatan sa kanila, at pagpartihan ang kanilang makukuha, ngunit tumanggi dito si Alfredo Tabing, dahilan kaya umano ito nilinlang ng mga ito at pinatahimik.
Sa kasalukuyan, ay hustisya ang isinisigaw ng buong kaanak ng pamilya Tabing para sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang padre de pamilya, at umaasa ang mga ito na mahuhuli din sa lalong madaling panahon ang mga salarin. Talaga namang hindi makatao ang sinapit ni Alfredo Tabing, ngunit ang labis na nakalulungkot dito ay ang pagtraidor dito ng tinuturing pa man din nitong mga kaibigan, bagay na labis na nakadidismaya. Isang kwento din ito ng kabayanihan, dahil tila hanggang sa huli ay mas pinanindigan at pinili ni Alfredo Tabing na maging tapat sa serbisyo nito kahit pa ang naging kapalit nito ay ang sarili nitong buhay, alang-alang sa pagmamahal nito sa kanyang pamilya at sa kanyang larangang sinumpaang maglilingkod ng tapat. Ikaw na ang humusga.
Yakapin mo ako kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka.